Tuloy na tuloy na ang taas pasahe sa mga jeep sa susunod na linggo. Panawagan naman ng mga tsuper, sana ay maibigay na rin ang ipinangakong fuel subsidy ng pamahalaan. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Sigurado nang may taas pasahe sa jeep sa susunod na linggo. Yan ang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB matapos ang pagdinig sa petisyon ng ilang grupo kahapon. Ang tanong na lang daw ngayon ay kung magkano ang taas pasahe.
We guarantee you by Tuesday afternoon, meron na po kami sigurong nakahandang desisyon dito. So, ang issue here is dalawa. Magbibigay ba? Oo o hindi. Ang inclination ng board is, of course, in favor of the transport groups. Pero ang issue magkano, we will have to differ, at least rely or take guidance from NEDA.
Hindi pa raw nakakapaglabas ng desisyon ng LTFRB dahil magkakaiba ang saklaw ng fare hike na ipinitisyon ng mga transport group. Ang grupong LTOP, Stop and Go Coalition at FEJODAP, 2 pisong fare hike ang ipinitisyon nationwide. Habang ang Pasang Masda, Altodap at Acto naman, 5 piso ang gustong umento. Pero sa Metro Manila lang. Inatasan ng board ang Pasang Masda, Altodap at Acto na gawin na rin nationwide ang hinihirit nilang fare hike. Hindi naman umangal ang mga transport group, pero umaasa silang magiging pabor talaga sa kanila ang magiging desisyon sa susunod na linggo.
Nirerespeto ko pa rin yung desisyon ng board na mag-submit kami ng supplemental petition. Ito yung magandang indikasyon na sa paghihintay natin ng 5 araw, eh hindi lamang National Capital Region ang na-cover, kundi nationwide na.
Pero ngayon pa lang, umaaray na ang mga commuter.
Siyempre po, mahihirapan po kami. Kulang po sa budget.
No choice talaga kung tataas talaga sila. Siyempre, dagdag na naman sa ano yun, sa budget.
Inirereklamo naman ng mga tsuper ang fuel subsidy na marami pa raw hindi nakakatanggap sa 250,000 benepisyaryo kasi ng programa. Mahigit 100,000 pa lang ang napopondohan sa Land Bank. Habang higit 70,000 pa lang ang nakakapag-withdraw.
3 weeks na ho, ano nangyari? Anong gagawin niyo sa amin? Magtitiis ang driver? Hihintayin niyo tumirik ang mga mata ng mga anak ng driver bago niyo kami bigyan ng subsidy na yan? Eh, huwag tayong maglokohan dito, diretsuhan lang.
Paliwanag naman ng LTFRB, may problema lang daw ang ilang mga account. Hindi rin daw nila maipamahagi ang ayuda sa mga tricycle driver at delivery rider dahil wala pang ibinibigay na listahan ang DILG at ang DTI.
Yung mga card kasi kung minsan hindi nagagamit ng matagal, ang bangko po pag nag-stale po yung account, hindi ho na magamit kaagad. So kailangan nilang pumunta sa Land Bank para ho ma-update. Hindi ho ibig sabihin nito, hindi nila matatanggap.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.